Kaiju number eight Chapter one hundred nine. Nagsimula ang chapter sa nakaraan ni Captain Ashiro Mina, kung saan kasama niya ang batang Kafka Hibino. Tinanong ng batang Ashiro Mina si Kafka kung anong klaseng troop member ba ang gusto niyang maging balang araw. Sinaad naman ng batang Kafka Hibino na magsusuot ito ng isang battle suit at magtatala ng pinakamataas na release force na ninety-nine percent. Gusto din nitong maging isang magaling na swordsman at maging pinakamalakas na gumagamit ng baril. Tatalo daw siya ng sampung libong mga halimaw at maging isang pinakasikat na commander na magtatagal ng sampung taon. Nawirdohan naman ang batang Ashiro Mina sa sagot ng batang Kafka Hibino, at sinabihan niya ito na napaka-corny naman ng iyong gawa-gawang istorya, at napaka-childish niyan. Naasar naman si Kafka Hibino at tinanong niya ito ng pag-alit na, ikaw? Ano naman ang sayo? Naging seryoso naman bigla ang batang Ashiro Mina, at sinaad na, gusto kong tumulong, at sagipin ang maraming buhay. Troop members, mga sibilyan, at kahit na mga hayop, at wala ding mamamatay sa mga i-deploy ko. Ganoon ang gusto kong maging isang troop member balang araw. Natameme naman si Kafka Hibino sa sinaad ng batang Ashiro Mina, bigla namang inasar niya ito at sinabi na, parang hindi naman makatotohanan yan, na walang mamamatay kahit na isa. Nagalit naman ang batang Ashiro Mina, at sinagot ito na, sino ka para sabihin kung ano ang totoo, at ano ang hindi. Pinakalma naman ng batang Kafka Hibino ang galit na galit na batang Ashiro Mina, at sinaad na, gawin natin ito balang araw, ikaw at ako, tayong dalawa balang araw. Hindi naman inasahan ni Ashiro Mina ang sinambit ng batang Kafka Hibino, at natameme ito. Ibinalik na ang scene sa kasalukuyan, kung saan si Ashiro Mina ay papalapit kay Kafka Hibino matapos magtagumpay na matamaan niya ang Kaiju number nine, na naging dahilan ng pagtalsik nito papalayo. Pagdating ni Ashiro Mina, ay tumalikod naman ito at kinausap si Kafka, sinaad nito na, sinungaling ka, nangako ka sa akin na darating ka, at sasamahan mo ako, akala ko nga na hindi ka na darating pa. Napakamot naman ang Kaiju number eight sa ulo, matapos marinig si Commander Ashiro Mina, humingi naman ito ng tawad, habang bumulong ito sa sarili na, noong nasa taas ito ng building ay hindi naman siya humingi ng tulong. Tinanong naman ni Commander Ashiro Mina si Kafka Hibino na, kung sinusubukan ba ng Kaiju number eight na, gawin ang lahat ng bagay na siya lang mag-isa. Sumagot naman ito ng tama ka, ngunit si Ichikawa ay tinulungan ako, at pinaunawa sa akin na hindi laging ganun ang solusyon sa lahat ng bagay.
Humingi ulit ng tawad ang ating bida kay Commander Ashiro Mina, dahil sa pagkakahuli nito ng pagdating, at dahil din sa hindi niya natupad ang mga gusto nitong mangyari sa kanya dati, noong mga bata pa sila. Sinabi naman ni Commander Ashiro Mina na, hindi ko din naman natupad ang gusto ko, kaya pareho lang tayo, ngunit kahit na ganoon, ay magpatuloy tayo na abutin ang mga ito. Matapos mag-usap ng dalawa, ay bigla namang nagsitalsikan ang mga bato na nasa kanilang harapan, at ang dahilan nito ay ang Kaiju number nine, na nakabangon na, matapos tamaan ng atake, na nanggaling kay Commander Ashiro Mina. Napansin naman ng dalawa na paparating na ang Kaiju number nine, agad namang naghanda sina Kafka Hibino, at Commander Ashiro Mina upang harapin ang halimaw, habang nagpasalamat naman ang Commander sa ating bida, dahil nasa tabi niya ito. Ikinagulat naman ito ni Kafka Hibino, at biglang nag-flashback ang kanyang nakaraan. Ang makamit ang ninety-nine Release Force. Ang maging isang magaling na swordsman. Ang maging malakas na gumagamit ng baril. Lahat ng aking pinangarap noong bata ako, ay walang natupad. Ngunit may isa pang natitira, ang samahan kang lumaban at tulungan kang manalo. Ang natitirang huling pangako ko, natutuparin. Matapos ang nakaraan ni Kafka Hibino, ay ibinalik na ang scene sa kasalukuyan, kung saan naghahanda na ang dalawang harapin ang Kaiju number nine. Nang makaharap na nila ang pinakamalakas na halimaw, ay sabay silang nagsalita, at sinaad na, tatapusin natin ang Kaiju number nine, na magkasama. Dito na natatapos ang Kaiju number eight chapter one hundred nine. Shoutout kina King Evo Pescante, Justin Carl Tadeo from Iloilo, Dominic Cataag from Saudi Arabia, Kabadong T V from Japan, C J Cado, Jerome Santo Niño, Alzed Ramos, Ivan James from Polomolok, South Cotabato, at Rodson Gemola. Kung gusto nyo namang mapanood ang kabuoang series ng Kaiju number eight manga, ay magtungo lang po kayo sa aking Facebook page, at nasa description po yung link. Muli huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa ating channel. Salamat!